Good morning guys, gisadong gulay tayo ngayong pananghalian. Nagluto ako ng gisadong gulay kasi matagal na akong hindi nakakain ng gulay. <clears throat> Ngayong umaga magluto tayo ng gisadong gulay. Nandito ako ngayon sa kusina, maaga pa ako gumising para makaluto ng gulay para sa pananghalian. Tingnan nyo pagluto ko guys. Ito ang mga ingredient, mga lulutuin kong gulay. Kayo lamang nakaalam kung anong klaseng luto ito ang luto ko sa gulay ko to. Ito ang mga pangsahog ko. Ito ang gulay na lulutuin ko ngayong umaga kasi matagal na akong hindi nakakain ng gulay. Kailangan natin kumain ng gulay. Magpainit muna tayo ng mantika sa kasirol para igisa natin yung luya at saka sibuyas. Tapos maggisa tayo ng kamatis. Saka ilagay natin yung alugbati. Alugbati ito tawag namin sa Ilonggo. Kasi sa amin kasi kapag magluto kami ng alugbati, ginigisa namin muna yan para maluto siya ng husto. At para hindi masyadong matapang yung amoy niya kapag maluto na lahat. At saka yung kalabasa. Ginigisa ko muna yung alugbati at saka kalabasa. Hindi ko lang mamaya yung munggo kasi yung munggo ko luto na. Kailangan ko na maluto yung mga gulay ko bago ilagay ang munggo. Ayun, may talong, may sili. Yan kami magluto na sa Ilonggo ng gulay. Ginigisa namin lahat yan ng gulay tapos ilagay yung huli na mung beans. Yung mung beans pinapahuli namin kasi nalaga na yan. At saka mamaya-maya konti sabawan ko na yan para maluto ng husto yung mga gulay. Ito ang gulay na namimiss kong lutuin kasi kapag nandoon ako sa amin sa probinsya, palagi ako nagluluto ng ganyang klaseng gulay. Sinahugan ko lang yun ng sardinas para malasa yung sabaw niya. Wala kasi ako pang sahog na isda kaya sardinas lang ay sahog ko muna. Ang dami itong linuto ko na gulay. Kasama na ito mga kasamahan ko, bigyan ko din sila mamaya pag naluto itong gulay na to. Hindi ko to maubos hanggang mamayang gabi pa itong kain ko kasi kapag magluto ako, pinadamihan ko luto para hanggang gabi ang luto ko kasi nasawa na ako sa kakain ng manok na walang sabaw. Kailangan natin kumain ng may sabaw naman. Kaya naisipan ko magluto ng gulay. Maaga pa ako nagising para makaluto ako ng gulay at saka magtrabaho bago magtrabaho. Mamaya pag oras na ng kainan, initin ko lang to ulit.
Malapit na ito maluto yung gulay ko. Sandali lang naman ito lutuin kasi na gisa na sila lahat. At saka nalagyan ko na ng sabaw. Konting kulo na lang to. Luto na to. Kailangan kayo mga guys, ready na nyo yung kanin nyo dyan at saka kakain tayo ng sinabawan na gulay. O, sige, thank you for watching. God bless.